1,190, Poblacion West and North, 1,350, Poblacion West and South, Elementary School, Canalbacanan National High School, Limano National High School, and
Guys, nandito tayo sa ano, sa Alcala, Pangasinan. Sa bayan ng Alcala.
Kaya may kami na.
Oh! Ayan, guys. Nakita namin yung ninong namin, guys. Ito yung harapan ng ano, guys, ng munisipyo ng Alcala, guys. Ayan, napakaganda yung setup ng Christmas light. Ayan, guys. Kuan tatatay, Christmas party ti LGU. Ayan, guys, oh. Ano?
Naging pamata yan.
Tasya Pharmacy. Pharmacy tayo. Ito yung police station. Agi ko tayo. Ayan, guys. Sir. Ito ang munisipyo ng ano, guys, Alcala, Pangasinan. Ayan, guys, napakaganda. Bagong pintura, guys. Ayan, guys. Ayan, guys. Ayan, guys, oh. Tawag dito. Fountain. Nia tawag natin eh?
Falls.
Oh, water fountain na.
Falls.
Let's go, guys. Punta tayo sa ano, sa park. Ayan, guys, namamasyal kami. Katapos lang namin nagsimba, guys, simbang gabi. Pangalawang gabi, guys.
Magbabalot ako mamaya. Maglakad-lakad muna tayo guys, para pagkatapos natin maglakad-lakad guys, hanggang sa magutom tayo, madami tayong kakainin na guto guys.
Yung motor ta na.
Arjaya, unti pagnan yung sakyan namin guys ay andun sa gitna ay ano, nauna na kaming lumabas guys kasi madaming tao. Ayan guys, ano, lalabas na yung mga tao galing sa ano guys, sa simbahan. Doon naman kami sa park guys. Ayun guys, papasok na tayo sa ano, sa Alcala Park. Need the ticket na. Wala guys, joke lang. Joke lang yun. Wala, walang ticket. Ang ganda na guys ng ano, pailaw dito sa ano, sa park. Ayun, napakalaki yung ano, pyramid. <laughs> Ito yung pyramid ng ano, ng Alcala guys, na may star sa ano, sa taas. Lakad-lakad lang guys. Lakad-lakad lang guys. Hanggang sa magutom tayo guys. Ito naman po yung ano, yung public CR ng Alcala, Pangasinan. Ayan guys, napakaganda guys ang public CR nila guys.
Hindi tanga ba to?
Ganyan kaalaga ang ating buting mayor ng Alcala guys. Napakalinis.
Let's go na guys. Kunin lang namin yung ano, yung motor namin. Tan? Ito yung simbahan ng ano guys, Katoliko. Ayan guys, napakaganda. Guys, guys, guys. Hanggang dito na lang ang ating ano guys, video guys na i-upload natin mamaya. Let's go na guys. Punta tayo sa ano, sa ano kayang bibilin? Ulam na lang para ano, para Magluluto na lang tayo ng kanin sa bahay.
Wala tayong kanin.
Tapos kung may matitira ay ulam na naman bukas. Guys. Dito na lang guys. Ito ang aming sasakyan guys. Ay, hindi pala guys, ito lang. Ito yung motor guys, sasakyan namin. Ito yung kotse guys ah. Okay na guys. Bukas na naman ulit guys ng gabi. Guys, guys, guys.